Ang kalikasan ay isa sa pinakamagandang bagay na ibinigay ng Diyos sa sangkatauhan. Bawat bansa ay may maipagmamalaking tanawin. Dito sa Pilipinas, marami tayong maituturing na magagandang tanawin na hinahangaan at kinaiinggitan ng maraming banyaga. Gayunpaman, ilan sa atin ang tila nakakalimot at sadyang inaabuso ang inang kalikasan. Hindi ito magandang senyales sa hinaharap. Kaawa-awa ang mga susunod na henerasyon kung ngayon pa lang ay hindi natin aalagaan ang ating kalikasan. Yan ang pag-uusapan natin sa videong ito. Pero bago yan, kung napadaan ka na naman sa videong ito ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para maging updated ka sa susunod nating kwento. Tara, simulan na natin. Madalas na itinuturo sa paaralan ang kahalagahan ng
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.
At dyan nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, ay huwag kalimutang mag-like, share at comment. At syempre, don't forget to subscribe and hit the notification bell para mas maging updated ka sa susunod nating kwento.
첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
At muli, ito po si IANTOTZ.
매번 야야야야야 불러 널.
Hanggang sa muli, paalam!